Anak ni Ruffa Gutierrez gustong pag-artistahin ng mga faney. Nag-post kamakailan si Ruffa Gutierrez ng pictures na kuha sa charity event ng I Want to Share Foundation ni M S Sheila Romero. Dinaluhan ang event na iyon ng mga batang natapos ang kanilang chemotherapy treatment. Sinamahan si Ruffa sa event na iyon ang bunso niyang anak na si Venice. Marami ang nakapansin na malaki ang ipinayat ni Venice. Lalo ngang gumanda ang bunsong anak ni Ruffa. May mga nagtanong nga sa akin kung hindi pa ba mag-aartista si Venice. Ask her pag nagkita kayo. Siya na ang magsabi kung ano ba ang gusto niya, say ni Ruffa nang kulitin namin siya kahapon kung hindi pa ba papasukin ni Venice ang mundo ng showbiz. Kung si Ruffa naman ang tatanungin, walang problema sa kanya kung pasukin man ni Venice ang pag-aartista. Sa pag-aartista, pagiging T V host, showbiz personality naman niya binuhay, pinalaki ang mga anak na sina Lorin, Venice, kaya mas matutuwa naman siya kung susundan ng mga anak ang kanyang mga yapak. Kahit ano naman ang gusto ni na Lorin, Venice, always nakasupport ako. Kung gusto nilang mag-artista, game. Pero sila ang masusunod kung ano gusto nila, say pa ni Ruffa. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.